Mga ka-HT, kamusta na po kayo? At 2 linggo po akong nawala ng upload dahil po yung ginagamit kong camera, yung pinaka-cellphone ko pong ginagamit, eh nasira po, nasunog po siya, yung pinakalikod po nalusaw. Kaya po yung tatlong video ko po doon, eh wala, nasayang po, hindi na po natin siya makuha. Siguro ulitin ko na lang po yun. Kaya ito, at meron po tayong bagong dating na 4K Blu-ray ngayon. Galing po ito sa London. Ito po is padala sa akin nung tita ko na tiga London, ang Tita Julie ko po. Thank you, thank you rito, Tita Julie, sa iyong 4K na Blu-ray na pinadala sa akin. <laughs> Maraming maraming salamat. Ito na po siya, ang Top Gun Maverick kay Tom Cruise po. At saka po meron na naman po tayong Avatar The Way of Water. Diba? Yan po. Unahin na po natin tong Top Gun. Yan po. Ito pong Top Gun, ito po, kaya ko po matagal ko na po itong gustong bilhin. Kaya lang napakamahal po dito sa atin. Buti na lang po pinadalan po tayo. <laughs> Yan po. At kasi po ito, gustong gusto ko ang tunog nito. Napakaganda po ng tunog nito. Okay na okay po ito. Yan po. Yan po yung pinaka-spine niya at ang likod. Yan. At ito po, galing po ng UK ito, pero kung makikita nyo, bali ano po ito eh, bali German 4K Blu-ray po ito. Made in Germany po ito. Yan po yung pinaka case niya at yan po yung pinaka disc. Ito po, wala po siyang print. Yan po. Yan po. Made in Germany po siya. Hindi po siya made in ano, England. Yan po yung ating Top Gun Maverick kay Tom Cruise. Napakaganda po nito. Pati picture quality po, napakaganda. Ito po, nakasync po ito na pinadala sa akin. Binuksan ko na lang po para mapanood po. Ayan. Kaya meron pa pong shrink wrap. Ang maganda lang po rito, yung shrink wrap wala po dito sa pinaka-case niya. Kasi pagka galing US, ito lang po ang merong ano, ang merong shrink wrap. Yung pinaka slip case niya wala. Ito sa Germany po, yung slip case po ang naka-shrink wrap. Yan. Tapos ito po yung ating pangalawa, yung Avatar The Way of Water. Alam niyo naman po, nabigyan na po ako ng dalawang anak ko nito. Kaya pangalawa na po sa atin to. Pero ito po British Blu-ray, kaya maganda po. Kaya ito po, hindi na po natin bubuksan. Nakasilyado pa rin po ito. Ayan po yung pinakaharap.
Yung spine niya at likod. Ang maganda po sa British, ano nga, sa British 4K Blu-ray, yung pinaka-case niya. Ito po yung Region A ko. Ang Region A po kasi, ano yan eh, yung pinakalalagyan niya ng disc, bali 3 disc po ito. Ayan po yung ano, yung dalawang disc, dito po siya nakalagay, magkapatong siya. Kaya hindi ko po gusto ang mga ganito. Ayan po, yan po, oh, kapatong siya, oh. Kaya hindi po siya maganda eh. Hindi katulad po ng British Blu-ray. Ganito po yan. Teka, papakita ko po ah. Ang loob po ng British Blu-ray, eh ganito po. Yan, oh, meron po siyang flipper, kaya mas maayos po siyang tingnan. Tsaka mas makapal po ang ano, ang pinaka case niya. Kaya mas gustong gusto ko po ang Australian at British Blu-ray. Yan. Kaya mga ka-HT, hanggang dito na lang po. Ito lang po ang ating bagong 4K Blu-ray ngayon. Hanggang sa susunod na video. Thank you!